Good evening, mga lods. Ayan, lalakad-lakad ako dito sa may kaba ng Corniche. Nandito kami ngayon sa may waterfront, sa tapat ng ano, mga restaurant. Lalakad-lakad kami dito. Galing kami sa machine sa bangko. Nag-activate ng aming ATM. Ayan, ganda daw.
Ah, dito madalas may nagpaputok, di ba?
Wala pa, mamaya pa yan. Ano, hindi pa lang gagala-gala dito kasi iftar. Kakainan pa sila. Ayan. Lakad kami dito. Kasama ko, oh, gwapo yan. Kung kilala niyo yung PBA player ng kan, si Paul Salas. Yan yan. Dito na napunta ng Dubai. Wala na eh. Tapos na kasi ang karera niya sa PBA. Kaya dito, lalakad-lakad lang kami sa Corniche. Dito kami sa mga restaurant, oh. Yan. Ganda ng sumahangin. Lahat ngayon.
Sarado yata.
Ha? Sarado ba?
Oo.
Sige, ikot tayo. Iikot kami kasi sarado dun sa dulo. Dito kami sa kabila. Dito kami sa restaurant na to. Uy, nagsasala pa yan, oh. Eh, ano tayo magagawa? Ayan. Sarado pa yata dyan. Dito tayo. Pasok tayo dito. Dito, dito. Ah, dito, dito. Tapos kami dito. <clears throat> Sarado yung dadaanan namin. Ito kami, lusot kami dito sa squatter. Squatter pero magandang tingnan. <clears throat> Ay, naputol. Putol ang video kanina kay may tumawag na kwan, congressman. <clears throat> Ito ulit kami sa dagat. Lalakad kami dito. May tumutuwad pa dun, oh. Oh.
<clears throat> Tingin kami dito kung may mag-aalimasag. Buburautan namin pagka mayroon. <clears throat> Kahingan namin ng tax. Pag may makita kami nag-aalimasag dito, hingan namin ng tax. Ayun oh. Ayun, may nag-alimasag dun oh. Ayun, kita ko kagad ang flashlight oh. Ayun oh. Pagka marami ang huli niya, alam na ang plastic.
Ayun.
Oo. <clears throat> Pagka marami ang huli niya, alam na ang plastic. Kailangan lagyan niya. Kami oh. Daming kan dito. Konti ngayon na nagpapasyal kasi Ramadan, iftar. Ewan ko lang nito mamaya. Alas 8, marami. Kasi nagkakainan pa sila. Alam mo naman pagkatapos ng kainan nito, sigurado yan. <clears throat> Okay. Kami, oh. Bye. Okay, bye na muna sa inyong lahat.